Guys, today's video, magluluto tayo ng chicken barbecue sa kawali. So ayan, dalawang slice na malalaki ang ating chicken leg. Tayo ng ating salt. So ayan, massage-massage muna natin. Lagay tayo ng, ayan, crunchy garlic. Tayo ng powder garlic. At siyempre ang ating paminta. Baligtad natin para malagyan din ang kabilang side. Balik again. Ayaw naman lumabas. Ayan. Garlic with sesame seeds. Tayo ng seasoning pang ating flavor sa ating chicken barbecue sa kawali. Seasoning, Magic Sarap. So ayan, balik-baliktarin lang natin. Kabilang side. Then, tayo ng pineapple juice para mangmalasa ang ating chicken. So ayan. Chicken oil. Ayan. Lagyan natin siya ng chicken oil. Yan, hiniwa natin siya mga mare para manuot yung lasa sa ating chicken. Add din tayo ng ating soy sauce. Mga 3 spoon. Lang natin to kahit 30 minutes ay ready na sa ating kawali. So ayan ang ating mga sangkap. Ipakita ko lang sa inyo saglit. Ayan. So ayan, marinate ng 30 minutes. At 30 minutes na, so ipapry muna natin ang ating chicken. Saglitan lang po. Ayan, gaganyan lang natin. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, check natin guys. Ayan, so pwede na siya. So baligtad naman natin. Ayan. Ayan, ganyan lang dapat. Ito taba. Pang paano yung taba na to? So yung gagawin nating mantika sa ating chicken. Yun na toasted ng ating chicken. I-add na natin ang ating pinagbabara na sa ating manok. Ayan. Ayan ang pineapple. Halo-halo na siya. So, medium heat lang dapat po. Hanggang sa maluto ang ating chicken. Takpan muna natin para maluto yung loob sa medium heat lamang po. Tayo ng honey para medyo may tamis ang ating chicken barbecue sa kawali. So ayan, naglagay na tayo ng honey.
Ayan, at medyo malapot na ang sabaw at malapit na itong maluto. Yan, oh. At magse-separate tayo dito ng sabaw para sa ating sausawan. So, ayan mga mare, sosing-sosi na talaga, oh. Masos na siya. So, ayan, at malapit nang maluto. Magse-separate na tayo ng ating sausawan. So, ayan. Sobrang lapot na siya. Ayan mga mare, try nyo na sa inyong mga kids. Malamang magugustuhan nila ito. Napakadaling gawin lang po ito mga mare. Yan, meron na kayong chicken barbecue ala Mang Inasal. Ala Mang Inasal po yan, guys. Ayan na nga mga mare, nakaluto na tayo ng chicken barbecue sa kawali. Ayan o, napaka-easy lang po. Ayan. Ayan guys, kung bago ka pa lang po sa channel ko, like and share lang po and subscribe. Maraming salamat. Enjoy watching. Oh, chicken barbecue.